Hi guys! Medyo nakakalimutan ko na ang YouTube channel natin ha. Halika, samahan niyo ako. Iikot ko kayo. Tara! Hi guys! Ito nga pala yung mga flax namin. Ayan oh. Dami ng blooms. Ang gaganda, di ba? This is flax and it blooms end of July to early August. Guys, ito naman yung ating mga blue Veronicas. Yan. Meron din tayong pink. Ito. Nag-start pa lang. Pero itong blue na to, ang bilis niyang mag-take over sa garden. Tsaka masyado siyang malaki. So, ililipat natin to. Guys, ito yung ating walkway na punong-puno ng Virginia Creeper. Yan. Ito yung mga apples natin, guys. Tingnan nyo. Mapula na sila pero maliliit pa din. So, tingnan natin kung makaka-harvest tayo this year. Guys, ito naman yung ating mga hollyhocks. Dami niyan. Samahan niyo ako guys, magpipick tayo ng raspberries. May mga tomatoes din ako dito guys. Ayan o. Bango. Tara guys, samahan niyo ako, magpipick tayo ng raspberries. Ayan guys, I spent two hours and I got two pails of raspberries. Tara guys, samahan nyo naman ako dito sa far garden natin at mag-harvest tayo ng patatas. Masyadong early ang mga patatas namin kasi end ng April nagtanim na rin ako. So may mga laman na yan, kaya natutuyo na yung mga dahon. Once natuyo yung mga dahon, meaning ready na sila for harvest. Medyo maliliit yung laman nito, which is okay, kaysa dun sa malaki na yung gitna naman walang laman. Ang isang puno nito guys, mga fifteen ang laman na patatas. Nakakatuwa kasi <laughs> ang daming laman. Plus, ang lupa nga namin sandy, so hindi siya mahirap um, i-harvest. Wala nga akong gloves eh, nakukuha ko lahat yung mga laman niya. Dalawang puno lang yung kukunin natin ngayon guys kasi hindi ko naman magagamit yan. Nagtatagal siya sa lupa. So kahit September na, pwede mo silang i-harvest kung i-store mo lang din naman sa garage. So much better na iwanan mo muna dyan sa lupa at i-harvest mo pag ready mo na siyang i-store. Dalawang puno ang kukunin natin kasi luluwas tayo ng city tomorrow. So may pagdadalhan tayo <laughs> niyan.
Parang galing sa probinsya, lalabas ng city, may pasalubong kang mga <laughs> harvest. Ganun lang. Hobby ko pala to guys, pag summer, natutuwa kasi akong magtanim-tanim ng mga halaman. Pag nakita mo silang tumubo at saka naka-harvest ka, lalo na ang tataba pa naman ng mga tinatanim ko dito. Kaya tuwang-tuwa talaga ako na magtanim every summer. Yan, kahit mga bulaklak, tumutubo lang sila para sa akin. <laughs> Hindi ko sila tinatanim, yung mga sunflower na yan, tumubo lang sila. So, ang ginagawa ko lang dyan guys, pag masyadong mainit, twice ako nagdidilig sa isang araw. Isa sa umaga at isa sa gabi. And then, twice ko lang din silang tinatanggalan ng damo sa buong summer. And pagkatapos natin mag-harvest, yung mga natira na yon, susunugin lang natin siya dyan sa garden. So, nag-serve lang siya as fertilizer din sa ating garden. May mga sweet corn nga pala ako dito guys. Kaya lang talaga nag-struggle sila. Kasi nung spring, mapakalamig ng spring namin. Ang kailangan ng corn ay mainit na weather. Pero nagtatry talaga siyang bumulaklak ngayon. At nakita ko na may mga bunga na siya. So tinatiyagaan ko siyang diligan every morning. Kasi once na bumulaklak na siya, ang kailangan ng mais para mag-form ng kernel ay maraming tubig. So kailangan ko siyang diligan talaga. Meron din pala akong mga onions at napakalaki-laki ng mga onions ko ngayon. Hindi ko alam, gusto nila siguro yung warm na weather. May mga carrots din ako, pero medyo maliliit pa sila. Yung iba nga nag-turn into seeds na. So ayan guys, may one pail tayo ng potatoes. Iba rin talaga guys ang lasa ng bagong harvest ng mga patatas, lalo na mashed potato. Ang sarap talaga. Ito nga pala yung green belt namin. Maganda ritong maglakad-lakad sa umaga tsaka sa hapon. Yan, napaka aliwalas ng paligid, lalo na may mga ibon. Thank you again guys sa inyong support at sa panonood. Maraming salamat. Bye!